Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Paano ba malalaman kung nagustuhan ka ni amo o hindi? Ang tips natin ngayon guys ay kung paano ba malalaman kung nagustuhan ka ni amo o hindi. Kapag nagustuhan ka ni amo ay lagi itong nagbibigay sa iyo ng mga matatamis na pagkain kagaya ng chocolate, candy, o cake. Lagi ka niyang binibigyan ng chocolate, cake, o candy. Kapag nagustuhan ka ni amo, ay kahit may mali kang ginawa, ay mapagpasensyahan niya ito. At kapag humingi ka ng sorry sa kanya, ay matatanggap niya dahil nagustuhan ka niya. At kahit kung minsan may mga mali kang nagawa o mali ang trabaho mo, mali ang ginawa mo sa instruction niya, ay mapagpasensyahan pa rin ni amo ito dahil nagustuhan ka niya. Kapag nagustuhan ka ni amo, lagi siyang nagbibigay sa iyo ng pabor. Lahat ng ginawa mong mali ay binabaliwala ni amo kung nagustuhan ka ni amo. Yan ang mga palatandaan na nagustuhan ka ni amo. Paano ba malalaman na hindi ka nagustuhan ni amo? Malalaman mo na hindi ka nagustuhan ni amo kahit anong gagawin mo, lahat ng mga ginagawa mo ay mali para kay amo. Pagkatapos hindi ka niya bibigyan ng kahit na anong pagkain, ng kahit anong matatamis na pagkain, kagaya ng candy, chocolate, o cake. Hindi ka niya bibigyan ng mga matamis na pagkain kapag hindi ka nagustuhan ni amo. Yan ang totoo guys. At kapag hindi ka nagustuhan ni amo, kahit tama pang ginawa mo ay para sa kanya ay mali. Hindi niya matatanggap lahat ng mga magagandang ginawa mo. Lahat ay mali. Kapag hindi ka nagustuhan ni amo, ay siya mismo ang gumagawa ng mali mo. Kahit na tama ang ginawa mo, para sa kanya ay mali. Lagi siyang nagagalit, gusto ka niyang palaging pagalitan dahil nga hindi ka nagustuhan ni amo. Kapag <clears throat> hindi ka nagustuhan ni amo, kahit na gumawa ka pa ng 1,000 tama, ay para kay amo ay mali ito. <laughs> Yan guys, ang mga sign na hindi ka nagustuhan ni amo. Sa mga papuntang abroad, ito ang tandaan ninyo guys. Kapag nagustuhan kayo ni amo, lagi, lagi pabor sa inyo. Pero lahat ng mga ginagawa mo ay mali para kay amo. <laughs> O sige guys, yan lang ang tips natin. Kapag pumunta kayo ng abroad, alam na ninyo kung nagustuhan kayo ni amo o hindi. O sige guys, yan lang ang tips natin ngayong araw na ito. Maraming salamat.